Sir, ano pong masasabi niyo, sir, sa tulong po ng project po ni Mayora?
Ay no, malaki, napakalaking tulong po ito sa amin. Lalo na sa mga nangangailangan dito sa kalsada. Napakalaking tulong ng ginawa mo, lalong-lalo na kay Mayor Danny Cayetano at kay TMO Chief Danny Canyaberan. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan.
Okay, thank you, sir.
Okay, thank you, sir. Thank you.
Thank you, thank you.